Kamusta po kayo lahat mga kahagilap? Sa video na to ay gagawa na naman ako ng native trap na gawa sa buho at panghuli sa alimango. So ayan guys, ituturo ko sa inyo ang proseso kung paano makagawa ng ganitong klase ng trap o mas kilala dito sa amin sa tawag na panggal. So yung unang gagawin ko guys ay aakyat muna ako sa bundok upang manguha ng mga buho at yung mga matitibay na bagin na kung tawagin dito sa amin ay igid. So ayan mga kahagilap, sa pagsisimula ng ating paggawa ng panggal ay kailangan muna nating putulan yung mga dulo ng mga buho na ating pinutol. Ayan. At pagkatapos ay susukatan natin. At itong ating gagawing bubo ay may haba na two feet. Ayan. Pantayin lang natin mula sa dulo. Saka natin puputol-putulin. So tapos na natin putol-putulin guys yung ating mga buho na sinukatan, ha, tagdadalawang uh, pe. So ngayon ay bibiyak-biyakin na naman natin. Ayan. Yung isang buho ay hahatiin natin sa apat. Ayan. Ganito yung kanyang kalalabasan. Ayan. Bago lilinisan natin yung kanyang mga gitna. Ayan, tanggalin natin. Tapos tanggalan natin ng talas sa gilid. Ayan.
So ayan guys, marami-rami na yung ating na hati-hati na mga buho. Panama na ito sa mga dalawang trap. Yung target natin gawin ay dalawang trap. Dahil meron na kaming unang nagawa. So ito yung aking unang ginawa. Yan. Mga two weeks ko na ginawa ito guys. Gawa lang ito guys sa puro, puro bagin. Ayan. Bagin yung gitna. At yung gilid niya, kabilaan, ay puro bagin lang. At yung tali niya dito sa kanyang garaw ay puro igid. Ayan, yung ganitong klase. So ngayon, gagawa tayo ngayon ng panibagong trap. Gamitan natin sa gitna ng yantok. Yun muna yung ating itatali dahil mas matibay yung yantok kumpara dito sa sa bagin. Dahil yung bagin, medyo pag diniinan mo ganyan, medyo malambot kunti. Pero yung yantok, napakatigas kapag diniinan mo yung gitna. So ito naman, ginagamit namin pang madalian. So mga three months lang, mabubulok na itong tali. At masusulit din natin yung ating paggamit ng bubo. So yun. So ito yung gagamitin natin, yantok. Kailangan guys ay magkaparehas yung kanyang laki para hindi tagilid. Hindi siya magtagilid yung ating paggawa. Kailangan pantay na pantay yung kanyang pagkabilog. So ayan. Kailangan natin guys sa isang trap ay gagamit lang tayo ng nineteen piraso. So ayan. four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, fourteen, fifteen, sixteen, seventeen, eighteen, nineteen. Ayan, nineteen piraso lang. So ayan, magsisimula na tayo guys. Maglalagay lang muna ako ng, ng dalawa. Ayan. Dalawang yantok. Ganyan lang ang distansya. Ayan. At pagkatapos ay iikis natin ito guys. Ayan, bilang pagsimula, iikis natin itong dalawang yantok. Saka natin isisingit. Yan. Ipapasok natin itong pangalawa. Tapos itong kabila ay papagpalitin din natin. Ayan, parang paikis siya. Yung isa ay palabas. Yan, paikis palabas. At yung kabila naman, dito rin. Nakalabas din. Ayan, para salubungan sila. Ayan. Pagkatapos, ipitin lang natin. Para mahigpit, ay ituwid natin itong tali. Ayan. Tapos ito, i- idiin natin dito. Ipitin natin. Ito rin, pantay natin para diretso yung kanyang takbo nitong yantok.
So ayan. Pangatlo, sa pangatlong paglalagay ay ganun din, papagpalitin naman itong sa ilalim, yun naman ang sa ibabaw. Ayan. Tapos itong sa gilid, yun din, kailangan na pa ibabaw. Para mas madali guys, kailangan hawakan na lang natin ang kabilaan na ganyan. Yan. Pagkatapos kukuha tayo ng isang isang buho. So iipit natin. Yan. Ipit natin ganyan. So dire-diretso lang guys. Tapos tansyahin lang natin yung kanyang distansya na hindi siya magtagilid para pantay-pantay yung kanyang awang kabilaan. So ayan. Yung pinakalas, pipigilan lang natin dito. Yan. Ayan, pigilan lang natin para hindi lumuwag. Saka natin hahatakin at ibabalik natin ito sa pinaka simula. Ayan. Ayan, ipit lang muna natin ganyan guys. Tapos ito, okay lang na magluwag yan. Dahil kaya nating hatakin yan para humigpit ulit. Yan. Pagkatapos, ito yung pinaka simula niya ay ganun din guys. Itong pinakaibabaw, yun naman yung ating ilalagay sa ilalim. Yan. Tapos adjustin lang natin yung layo. Tapos ito naman sa ibabaw, ayan, salitan lang. Ayan, pwede na nating bitawan. Dahil hindi na sila mag magbadbad, hindi na sila lumuwag. Yan, okay lang guys na medyo hindi pantay yung kanyang dulo. Ayan, okay lang. Madali lang natin mapapantayan. So double check lang naman natin ito. Yan, medyo ito malapad, ito medyo medyo gipit. Ayan. So gawin natin, hatakin lang natin ito guys. Yan. Okay, ayan, pantay na. So ayan, dahil pantay-pantay na, so ilalagay na natin yung kanyang lock. Yan. Ganun lang. Tapos pagdikitin natin. Yan. Saka natin ito ilalagay ng salit-salit. Yan. Tapos dito naman sa kabila. Yan, napakadali na guys kapag nabilog na natin. Napakadali ng sundan. At kapag tama yung simula mo, ay hindi ka magkakamali hanggang sa dulo. Pantay-pantay lang. Yan, itatayo muna natin. Yan guys.
Oh, okay, pantay-pantay na yung kanyang dulo. At dito naman guys sa kanyang gitna, ayan yung pinaka sinturon niya. Pansin nyo, hindi nakadikit. So gagawin natin, pukpukin lang natin yan. Yan. Para dumikit. Ayan. Nakadikit na sila. Saka natin ididiretso. Yan. Napakadali lang pag gawin itong ganitong trap. Okay, pantay na pantay na. Maganda ang kanyang pagka salubungan. Saka na lang natin puputulin yung mga dulo. Okay. Ito ilalaktin natin. Mm-hmm. So ayan, tapos na yung kanyang katawan. Ayan. Tapos na yung kanyang katawan, yung kanyang gitna na tali. So maglalagay pa tayo dito sa kanyang kabilang gilid. Tapos yung ilalagay natin ay ito ng bagin, yung gid. Yan ang ating gagawing pantali. So ayan mga kahagilap, nakagawa na tayo ng dalawa. Yung pinakakatawan ng ating panggal. So susunod naman natin ay ilalagay natin yung kanyang tali paikot. So ito, ito na yung ating gagamitin, yung bagin na igid. Ayan, ganito lang kami guys kung maglagay ng kanyang tali sa gilid. Ganun din, ganun din ang pagsimula natin.
So ayan mga kahagilap, tapos na natin yung dalawa na trap, dalawang katawan ng trap. So ngayon ay gagawa na naman natin ito ng kanyang garaw. So yung ganitong klase, yan, ganyang garaw. So kung paano ito ginagawa guys, ay magpuputol-putol muna tayo ng buho na para dyan. Putulin natin. So ayan mga kahagilap, gagawa tayo ng kanyang garaw. Yung ating garaw na gagamitin ay kailangan manipis lang para pagpasok ng alimango ay madali niya tong mahawi dahil hindi siya gaano matigas. Ayan, ganyan lang. Yung, yung nababali siya. Ayan. Saka natin tatanggalan ng talas sa gilid at tutulisan natin. Kailangan malambot lang para madaling makapasok yung alimango. Ayan.
So ayan guys, tapos ko ng panipisan yung mga garaw nating gagawin. Ayan, maninipis na. So ngayon, gagawa na tayo ng garaw gamit pa rin itong mga bagin, maninipis na bagin. Ayan, ganyan lang kami ito magsimula. Kagaya rin doon sa kanyang katawan na may agwat lang ng mga three inches. Tapos lalagay namin. Yan. Ganyan lang. Yung diskarte dito guys, para mapaliit natin mula sa malaki, paliit, ay dito kapag dikitin natin yung kanyang dulo at dito naman sa sa kanyang puno ay aagwatan natin ng mga one inches para magawa natin. Yan. Para yung resulta ay pakipot siya na gano'n. Tapos may bilog siya, yung pinaka, pinakapasukan. Yan. So ayan mga kagilap, nakapaglagay na tayo ng two, four, six, eight, ten, twelve, fourteen, sixteen, seventeen. So itatry natin yung seventeen piraso kung kakasya na doon sa kanyang bungad. Yan. Yun o. Sakto. seventeen piraso. Ayan guys. Kailangan nakalapat siya paikot. Saka natin ilalak. Ayan. Dinikit lang natin. Saka natin isasalit-salit ulit. Ayan. Ganon din dito sa kanyang garaw. Sa dulo. Ayan. Katapos, para sigurado, ay isusukat naman natin ulit. So yun, pwede na. Sakto lang. Ayan guys. May allowance siya ng mga one inches. Para pag inikot natin ito at kumapal, sakto lang siya. So ayan. Sasarado na natin. Ayan, kung mapapansin nyo guys, nagkaroon na siya ng forma na patatsulok. Ayan. So ayan, nakagawa na tayo guys ng tatlo. So pangapat na garaw na lang ito. Ito na yung last.
So ayan guys, tapos na yung ating ginawang garaw. Ayan. Medyo pabilog na siya dito sa kanyang dulo. Kapag pumasok yung alimango, so medyo malambot lang. Malambot lang kung hawiin ng alimango. Ayan. Kaya makakapasok siya. So kapag medyo malaki yung kanyang bungad, dito na lang natin i-adjust. Ayan. Okay. Sakto. Ayan. Kabit na natin. Ayan na ang kanyang garaw. So ngayon ay kakabit na natin dito sa kanyang katawan. Yan. Yan. Dapat fit na fit siya. Sakto lang. Itong kabila. Yun. Kabit natin. Yan. Yan. Ito naman. Ilalim. Yan ang kanyang garaw guys. Sakto lang. Saktong lambot. Tsaka sakto. Mga ganyang laki ng alimango. Pasok. Yan. Okay. Last. Yun. Swak na swak. So ngayon ay lalagyan na naman natin ng tali. Yan. Itong yantok. Ito yung ating gagawing pantali. So hindi tayo gagamit ng nylon para puro native. Puro native yung ating gagamitin dito sa ating native trap. Yan. Talian lang natin guys. Simpleng tali lang ito. Yan. Papaikutan lang natin para hindi lang matanggal o hindi makasiksik yung alimango.
Yan. Yari na yung ating trap. Ayan. Tibay. So ayan guys, dahil yari na yung ating trap, gagawa natin ng daanan. Kung sakaling may huli, ay dito yung kanyang bukasan. Yan. Pag ina, pagbubuksan natin ay pupukpukin lang natin para umatras, para magkaroon ng daanan yung alimango. So ayan mga kagilap, tapos na yung ating ginawang native na panggal trap. So abangan nyo guys sa aming pag-arya. So sa ngayon ay mayroon na kaming anim. Anim na trap. Ayan, ito yung ating mga unang ginawa. Ayan. Ayan, kung mapapansin nyo, magkakaiba yung kanyang size. Dahil yung target natin sa ganitong mga trap, yung mga malalaki, yung mga malalaking alimango ang papasok. Ayan. Ito naman yung regular size na ginagamit namin sa mga looban, yung mga maliliit lang na trap. So, mas mababa naman siya compare doon sa ating bagong ginawa. Ayan. So, dalawang katamtaman, isang maliit, tsaka tatlong malalaki. <clears throat> So, ayan mga kagilap, abangan nyo sa aming pag-arya nitong aming bubo trap o panggal trap. So, sana marami tayong mahuli at sana nakarating kayo dito sa dulo ng aming video. Sana ay mayroon kayong natutunan at sana nasundan nyo yung aking paggawa nitong bubo trap. So ayan, hanggang sa susunod. Thank you for watching mga kagilap.